Hi, hello po. Magandang araw sa inyo. Health Tips po ulit tayo ngayon from JoClinic Channel. So, ito ay gagawin ko na pong videos dahil ito po ay laging tinatanong dito sa YouTube, TikTok, at saka dito sa facility, sa akin during consultation. So, mga mamis, kapag po nakakaranas kayo ng madalas na pananakit or regular contraction, at kapag bumubukol or gumagalaw si baby sa loob ng inyong tummy ay napakasakit. So, mahalaga po ay magpakonsulta na dahil hindi po normal ang ganitong pakiramdam or yung movements ng inyong baby kapag hindi pa term or wala pa sa 37 weeks to 40 weeks. So, posible po kapag ganito po yung nararamdaman ninyo or sign symptoms ninyo, ay posible po nagpe-premature contraction. So, ano pong mga indication kapag nagpe-premature contraction? Pwedeng nagko-cord coil, may infection sa dugo, may UTI, kaya mahalaga po ay ma-examine ulit yung CBC kung matagal na po yung CBC result. At urine test, so kapag may UTI or infection, mahalaga po ay magamot po ito, pati kung may infection sa dugo. And then, ang dapat po mapagawa din ay BPS or biophysical ultrasound para malaman kung anong status ba ni baby sa loob. Nagko-cord coil ba? Pumupupo na ba siya sa loob? Kamusta yung paniwigan, yung heartbeat, yung activity niya sa loob. So, makikita po dito sa ultrasound. Napakalaki niya ba compare sa kanyang edad? So, yun. Marami pong dahilan, mami, mga mamis, kapag laging nanakit ang inyong tiyan or naninigas. So, napakahalaga po ng consultation agad. Huwag po natin patagalin para po hindi lumaki ang gastos at hindi na po kayo nababahala. So, yun mga mamis, sana po ay makatulong itong video tips para happy po tayo. Salamat. God bless!